In the morning light, before the
Hello guys! Welcome to my vlog. Um, pupunta tayo ng Yutong Club. Galing pala ako sa Chungking Mansion. Mansion. Lakad tayo papuntang Tsim Sha Tsui Station para makapunta tayo sa Yutong Club. Yan. After that, pupunta tayo, bababa tayo. <gasps> Hmm. At saka tayo. Punta tayo ng Tsuen Lane one. Tsuen one. Tsuen one Lane one. Para sumakay ng train. Tsuen one Lane. Ito guys, ito yung ano ko. <laughs> Hindi nyo nakita. Kita nyo ba hindi? Yan. Tsuen one Lane one to Tsuen one. twenty-one. Punta tayo ng lane sa red, sa pulang train. Tsuen. Ito guys. Punta tayo ng Tsuen one lane. Tsuen one lane. Yan guys. Tsuen one lane. Sakay tayo papuntang Mongkok. Yan guys. Oh, yan. <laughs> one ninety-six. ninety point ninety-six. Mm. Lane. Papunta tayo ng Mongkok. Doon tayo mag lane to Tsuen one. Over here. Going to Mongkok. Here. Dito tayo sa kabila. Yan, Tsuen one. Tsuen one lane. Tsuen one. Kita nyo ba? Tsuen one lane. Dito sa kabila. Tapos, bababa tayo ng Mongkok. Malapit lang guys. Mga ilang ano lang. one, two, three. three station Mongkok na. Lapit lang siya. Mga six minutes lang. After that, pwede na tayong maglakad papunta sa ating destinasyon <laughs> doon sa Yutong Club.
Ah! Antay lang muna tayo. <laughs> Antay lang tayo na makasakay ng eroplano. Charot lang. <laughs> Kasi sa kabila may platform na two. Dito kasi sa platform natin papuntang Mongkok is one. Dito is two. Sa atin is one. Right? Yan, one. Papuntang destination na Hutong Club.
往荃灣列車即將到達，即將到達，請先讓車。
<laughs> Yan. Lala. Ang oras pala ngayon is nine twenty-three ng gabi.
請小心。
Ayan yung train natin. Sakay na tayo. Pero una muna sila bababa. <laughs> Sakay tayo.
請勿靠近車門，請不要靠近車門。Please stand back from the train doors.
Malapit na tayo. Isang station na lang. We are here. After that, baba tayo. Ay, exit tayo guys sa C two. C two. Hanapin natin yung C two. Sa C two tayo mag-exit. Mas mabilis. Exit. E. Doon is E, B, C. C. C two. C two. Yan. A, B, C. C two. Why C two? Bakit C two? C two. Lakad lang tayo.
C two. Where is C two? Ah, dito guys. Ito yung C two. Exit C two. Yan. Exit C two. Yan, kikita niyo yan. Tsaka akyat tayo dito. Yan. At saka Yutong Carwong. Hanapin nga natin dito. Hindi ko makita ah. Pero nakikita ko yung kaganina dito. While naglalakad ako kaganina. Carwong. Makikita niyo yung Shanghai. Shanghai Street. Tapos diretso na doon. Tapos diretso-diretso lang tayo. Lakad. Liko dito sa may maraming stante. Ayan. Dito tayo liko. Diyan. Yan, Panasonic. Makikita niyo Panasonic. Yan. Tapos, dito na siya. Makikita nyo na to. Yan. Yan guys. Kita nyo ba? Ito yung gate. Yun.